Patuloy pa rin ang ginagawang pagmamanman ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS, katuwang ang iba pang ahensya ng gobyerno sa Bulkang Taal sa Batangas. As of August twenty, twenty twenty-four, nakataas ito sa Alert Level one. Itinataas ang Alert Level one kung mayroong slight increase sa volcanic earthquake at steam o gas activity. Gayon din ang pagtaas ng temperatura ng hot springs at iba pa. Ayon pa sa datos ng PHIVOLCS, wala pang naire-report na volcanic earthquake sa bulkan sa nakalipas na twenty-four oras. Samantala, nagkansela naman ng pasok sa iba't ibang lugar sa Batangas, Laguna, Cavite at maging sa southern part ng Metro Manila dahil sa mataas na level ng V O G o volcanic smog mula sa bulkan. Ayon sa PHIVOLCS, ang V O G ay ang droplets ng volcanic gas katulad ng sulfur dioxide. Ito ay acidic at maaaring magresulta sa iritasyon sa mata, lalamunan at respiratory tract. Pero sa ilang report naman, sinabi ni PHIVOLCS Director Doctor Teresito Bacolcol na polusyon ang sanhi ng haze na namamataan sa Metro Manila at hindi dahil sa Taal volcanic smog.
Towards around uh, eleven o'clock, towards the southwest po yung hangin. So sa pinakahuling ulat, may V O G pa rin sa mga ilang uh, bayan sa Batangas, although hindi na kasing lawak katulad ng naiulat kahapon. Ang mga bayan na may presence of V O G ay ang bayan ng uh, Laurel, San Nicolas, uh, Agoncillo, uh, Talisay, uh, bayan ng Balete, Lemery, Cuenca, Malvar, Lipa City, Taal, Lian at uh, Nasugbu. Yung na-observe natin sa Metro Manila na haze kahapon uh, is most likely due to uh, local pollutants rather than uh, V O G. Uh, yung mabagal na ihip ng hangin for the past few days uh, prevented the local uh, pollutants from uh, dispersing vertically. Uh, kaya uh, they remain on the lower levels and uh, created the haze that we saw yesterday.
Nagbigay naman ng ilang rekomendasyon at paalala ang ahensya. Ipinagbabawal ang pagpasok sa Taal Volcano Island, lalo na sa main crater. Gayon din ang pamamalagi sa lawa. Bawal din ang pagpapalipad ng anumang aircraft malapit sa tuktok ng bulkan. Dagdag pa ng PHIVOLCS, maaari magkaroon ng biglaang pagputok ng steam o phreatic explosions, volcanic earthquakes, manipis na ashfall at pag-ipon na pagbuga ng mga nakalalasong gas. Samantala, ayon sa Office of Civil Defense o O C D Region three, wala pang official report na natatanggap ang Central Luzon ukol sa volcanic smog. Patuloy naman umano ang kanilang koordinasyon sa iba't ibang ahensya upang maging handa.
Right now po, uh, wala pa namang official uh, report na nare-receive po yung Central Luzon. But uh, we are Nagka-conduct po ng kwan, nakikipag-liaison kami in sa mga counterparts in Calabarzon and sa concerned agencies, ano, lalo na yung sa PAGASA natin and D O S T para mabigyan natin ng early warning sakali man mm, magkaroon ng epekto dito sa Central Luzon.
Liana Canilao, C L T V thirty-six News.